Idol, naka-splitter tayo dito, ano? Ayan, so RCA Y splitter tayo dito. Dun sa viewers natin kung pwede ba daw isabay yung apat na speaker dito sa dalawa nating amplifier. So dito idol, pwede tayo gumamit dito ng tigda dalawang speaker dito sa ating bawat amplifier. So isa sa left channel, isa rin sa right channel. Ganun din dito sa ating ibabang amplifier. So pwede din tayo gumamit dito ng dalawang speaker. So magiging total natin dito, apat na speaker dito sa dalawa nating amplifier. So dito idol, magkakaroon ng output yan itong ating left and right channel dahil dito sa input ng ating amplifier. So dalawa yung input natin dito, ayan, left and right channel din yan, ano. Ganon din dito sa ating ibabang amplifier. So magkakaroon ng output talaga yan yung ating dalawang channel dito, left at saka right channel. Apat na speaker natin dito, tutunog talaga dito sa ating dalawang amplifier. So ito yung ating source, ayan, cellphone. Gumamit lang tayo dito ng RCA Y splitter. Ayan. So ang ginagamit ko ngayon dito ng speaker, dalawa lang, ano, tig-isa lang sa bawat amplifier. So kung gusto natin apat dito, pwedeng pwede dito sa ating connection na to dahil dito sa ating mga input. Ayan. So dalawa yung input natin dito, talagang mayroong output yung ating left and right channel dyan. Pag-connect naman ng ating speaker dito sa ating amplifier idol, so maglalagay lang tayo dito ng dalawang speaker, ano, isa sa left at saka isa sa right. So katulad nito, mayroon na tayong nilagay dito sa left, ito sa baba. So wala namang problema kung dito din tayo maglagay, ano. Pero ang ginagawa ko na lang dito maglagay ng isang speaker sa taas para nagiging left and right channel siya, ano. Kasi dito idol, may mga amplifier minsan na may mga speaker selector, kaya may speaker A, speaker B. Ito, mas okay na rin yung ganitong connection, ano, isa dito sa taas, isa naman dito sa baba. Ayan. Pareho lang din naman siya, right at saka left. Pero sa speaker selector, mayroong speaker A at saka speaker B. At least dito, isa sa speaker A, isa sa speaker B. Yung ganitong connection. So ganun lang din dito idol sa baba. Ganun lang din ang gagawin natin kung apat yung ating ginagamit na speaker. Ayan. Ito, ganyan din, ano. So dahil may Y splitter tayong ginagamit dito, so dalawang speaker sa isa bawat amplifier natin. Tutunog po yan, ano. Ayan. So pwede naman yung dalawa nating speaker dito sa taas. Ayan. Kasi dito, may mga amplifier naman na speaker A, speaker B, left at saka right channel dito sa kabila. So ganun lang siya idol, ano. Nasa inyo naman yan kung anong gusto nyong setup. Pero pag ako, ganito ginagawa ko. Ayan. So dalawa dito, dalawa din dito. Wala tayong ginagamit dito idol na mixer, kundi ayan, cellphone lang, saka itong dalawang amplifier. So ginagamit natin dito na connector idol mula sa ating cellphone papunta dito sa ating dalawang amplifier. Ito lang siya idol, 3.5 to dual RCA. Tapos itong ating RCA Y splitter, ayan. So dito natin siya i-input, yun ang gagaling sa ating cellphone. Ganun lang din dito sa kabila, RCA Y splitter lang din, ayan. So nakaabang na siya. Yung gagaling sa ating cellphone, ito yung input natin sa ating RCA Y splitter. Katulad nito.
Ito na siya idol. Ayan. So magkakaroon na ng signal yung ating dalawang amplifier dyan.